Bumaba ang presyo ng kada kilo ng ilang isda sa Navotas Public Market matapos ang tatlong buwang closed season sa ilang karagatan sa bansa. Magkano kaya ang ibinaba ng presyo at ano-anong mga isda ang bumaba ang presyo? Si Bien Manalo sa detalye live. Bien?
Yes, Audrey, good news! Dahil bumaba ng twenty pesos hanggang fifty pesos ang presyo ng mga isda, partikular ang galunggong dito sa Navotas Public Market. Iyan ay kasunod ng pagtatapos ng tatlong buwan na close season sa ilang karagatan sa bansa. Maagang nagtungo sa Navotas Public Market si Nonita Sarinas para mamili ng isda. Bukod kasi sa iwas siksikan, naghihintay din si Nonita ng bagsak ng mga isda mula sa port para mas makatipid.
Ba ng presyo ng isda, ayun nabibili namin. Ganun lang. Para ano, makatipid. Yung mga bagong huli siya, yung bagong dating, yung mga bagong dating na isda, yun ang bago, ano, mga sariwa.
Iba't ibang diskarte naman ang ginagawa ni Irene Magbalot para makatipid.
Sa sobrang mahal ng bilihin ngayon, kailangan magtitipid talaga. Binabudget ko talaga na ano, kaya halimbawa isang daan ko, o limandaan. Bibili ka ng isang kilong bigas, hanggang gabi na din yun sa amin kaysa isang araw, dalawang bisis lang kami kumakain. Ang ginagawa ko, yung tumpok-tumpok, dahil makakamura ka eh, na ano, pwede ka makatawad.
May payo naman ng ilang nagtitinda ng isda sa mga mamimili para makatipid.
Ang mapapayo ko sa kanila, kumuha sila na medyo maliit-liit na isda, din kaya sa tumpukin. Huwag sila sa per kilo kasi sa ngayon, medyo mataas pa ang isda. Siguro bandang March, medyo mababa ng isda natin. Sa ngayon, medyo mataas-taas pa. Makikita naman po nila ang sariwang isda eh, kung, kung sariwa kasi makintab siya, malinaw ang mata. Yun ang sariwa. Kasi pag mapula ng mata, hindi na sariwa yun.
Ayon sa ilang tindera ng isda sa Navotas Public Market, bumaba ng fifty hanggang twenty pesos ang presyo ng isda, partikular ang galunggong. Ito'y matapos i-anunsyo ng B F A R kamakailan ang pagbaba ng presyo ng galunggong. Dagsa kasi ang supply nito sa mga pantalan. Ayon sa ahensya, posibleng dumami pa ito habang papalapit ang tag-init na peak season ng galunggong. Kasunod nito ang pagtatapos ng tatlong buwang close season sa ilang karagatan sa bansa tulad ng Visayan Sea at sa Zamboanga Peninsula. Simula noong February sixteen, bukas na muli ang panguhuli ng sardinas sa karagatan ng Visayas. Inalis na rin ang fishing ban ng sardinas, mackerel at tamban sa Sulu Sea, Basilan Strait at Sibugay Bay sa Zamboanga. Ayon sa B F A R, sa ngayon ay mabibili ang galunggong ng isang daan hanggang two hundred thirty pesos kada kilo, mula sa dating two hundred hanggang three hundred thirty pesos. Aminado naman ng ahensya na posible pa ring tumaas ang presyo ng galunggong at iba pang isda dahil sa pagtaas ng demand ngayong panahon ng Kwaresma.
Audrey, payo naman ng ilang tindera ng isda sa mga mamimili para makatipid ay wag daw, humi- wag daw mahiyang humingi ng deskwento sa inyong mga suki at uh, mas maganda daw kung mas maaga kayo magpupunta sa palengke at uh, hintayin yung bagsakan ng isda para mas makamura kayo. At uh, para naman masiguro na sariwa ang inyong bibiling isda, ay una daw tingnan ang mata, dapat daw makintab ang mata ng isda at dapat mapula ang hasang ng isda. At yan muna ang update. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, Bien Manalo.